Good morning, good morning, good morning Udah lah Minak Oh, parah malas ah Durugin yung kamatis Hahaha <laughs> Iya no? no Lagi natin yung mga oh, Lagi natin lah Talo-halo yan Pintain ang pala yan Cak talo, cak silang Alright na yan Oh Diba? Lagyan natin itong sahog niya. Sahog, the best. O. Right. diba? Tapos lagyan natin ang bagoong. Yun lang, o. Ganun lang. O. Tapos sa na natin. Tapos mamaya, lagyan natin ng mantika. Pag na, sarap nga. Hmm pa. Yan, pinakbet ng ilo ka. Ano ba? Ha? Sarap yan. Meron pang pala sa konti. Okay, alright na yan. Ano pa kuluin mo lang? Alright na yan. Lagyan mo na konti sa bawang. The best na yan. Konti lang. Alright. Tapos luto na natin. Salang na natin. Ba? Alright.